Suportahan po ng N C I A itong Executive Order sixty-two. Ito ay sa kabila nung pagpa-file ng certiorari sa Supreme Court. Meron kasing ibang mga gov, ibang mga Farmers Association na medyo tutol dito. Uh, what led you, anong naging uh, rason para sa N C I A na suportaan ng buo itong E O sixty-two ni Pangulong Marcos Junior?
Okay, ah, ganito kasi yan, uh, Ka Ray, ano? Ah, ah, ang Executive Order ah, sixty-two ay ah, ah, I, I think ah, beneficial sa aming kaming mga sa aming mga farmer. Ah, kasi we are ah, the uh, far, the farmer members of uh, this Irrigators Association nationwide they are uh, about uh, one million three hundred thousand plus hect uh, farmer members tilling one one point six um, million plus uh, hectares. At uh, ito po ay uh, uh, nakikina, nakikita namin in the long term, long term solution ay ito ang uh, dapat nararapat dahil uh, ang uh, solusyon sa aming uh, problema tungkol doon sa presyo ng aming uh, palay ay uh, sa kooperatiba. Kooperatiba ang dapat na uh, solusyon. Kaya ngayon, at present, uh, the uh, National uh, Irrigate, Irrigation Administration Administrator, Engineer uh, Eduardo Guillen, uh, uh, mandate us to organize our Irrigators Association Municipal Agriculture Cooperative in all municipalities throughout the nation. At uh, ito po, the catalyst of this, the, the, the cooperative will serve as the uh, business arm of the Irrigators Association and the catalyst of all interventions. Hindi yung pagbababa, pag-reduce ng tariff ang problema dahil uh, hindi naman na-compromise yung interventions na ibinibigay ngayon ng gobyerno, gobyerno sa aming mga farmers. At ito po ay uh, uh, this is the way for us to uh, make our uh, rice into an affordable rice, affordable price.